Salamat po, Attorney. Nay, hihintayin lang daw ni Attorney yung final report ng SOCO. At kapag napatunayan nila na si Jerico talagang pumatay kay Basil,
Makakalaya na si Francis? Pero si Jerico ba talaga ang tunay na killer? Kasi ang sabi nila, nasasangkot din daw siya sa pagkahulog ni Paco. Alam naman natin yung katotohanan.
Hindi ka naniniwala sa akin? I'll show you! I'm doing this! Tatalon ako! Isasama kita! Sige na!
hindi ko po alam. Maraming pwedeng ibig sabihin yung mga pictures na nakita. Posibleng listahan yun ng mga Palacios na patay na. Tsaka, wala naman pong kinalaman yung pagkamatay ni Paco dun sa kaso ni Basil. Basta ang importante, mapatunayan natin na si Jerico pumatay kay Basil para makalabas na sa kulungan yung kapatid ko.
Sam! Sam! Did you frame up Jerico?
Ano? Bakit ko naman gagawin yun?
Para makalaya ang kriminal mong kapatid. Di ba yun din ang laging binibintang sa'yo ni George? That you may be involved in all of these killings para mawala sa isipan namin na si Francis ang pumatay kay Basil.
Kuya, ano nangyayari dito? Ha?
Itong manugang mo. Plinanta sa mga gamit ni Jerico ang morphine ni Francis para isipin namin na si Jerico ang suspect, hindi ang kapatid niya.
Inosente ang kapatid ko. Wala siyang kinalaman sa pagkamatay ni Basil. Nasa kulungan siya nung namatay si Beverly at si Peter. Habang si Jerico nandito. Malaya. Bakit palagi niyo pinagbibintangan ang kapatid ko?
Kuya Galvan, bakit mo ba pinagdidiskitahan itong si Sam, ha? Yang si Jerico na kating-katika na ipakilala na kamag-anak mo ang pumatay sa sarili mong anak at sa anak ko. See? Tama ang hinala ko. Kuya, hindi nagpakamatay si Paco. Pinatay siya.
Pinatay siya ni Jerico.
Pero bakit niya gagawin yun? Kadugo niya si Basil at si Paco. Bakit papatayin ni Jerico ang mga pinsan niya? Ang apo ko?
For money, Kuya. He knows that he is a Palacios. Once Paco is dead, once Basil is dead, once your apo is dead, makukuha niya, malaki ang makukuha niyang mana. He's out to, to kill everyone na makakahati niya sa yaman ng pamilya natin.
Shucks. Thank you so much, Kuya. Sinave mo ako. Akala ko talaga, sasaksakin mo ako eh.
Ito naman gagawin yun. Magkapatid tayo.
I don't know. Eh baka mamaya naartehan ka sa akin kasi nga, bigla akong nag-aya na umuwi agad.
Ayaw mo ba dito? Akala ko maghahanap tayo ng memory si Papa.
Oo nga, but naaalala ko kasi si Tonyo eh.
Si Tonyo, ang ex mo.
Simula nung nawala siya, wala na rin yung balance ko.
Ano nga ba kinamatay niya?
Aksidente. Sa minahan.
Hulaan ko. Hindi na na-recover yung bangkay niya.
Ano mo nalaman?
Ganyan din sabi nila kay Papa eh. Lumubog yung bangka, hindi na-recover yung bangkay. Ang dami nangyayari aksidente sa pamilyang to. Kaya minsan, mapaisip ka kung totoo bang aksidente o pinapalabas lang na aksidente.